So ito mga idol, no, meron tayo ditong GoPro Hero 8, no. So ipapakita ko lang sa inyo kung papaano ko nire-repair yung push button. So karaniwan to sa mga GoPro, ang nasisira yung push button, lumulubog kasi minsan nakakagigil pindutin, no. Ayaw mo hindi mag-focus sa'yo. Ayaw. Ayan, eto. Karaniwan to sa mga GoPro, no, mga paps, no. Yung push button yan, yan na yung nasisira. Yung rubber dito, tinanggal ko na pa square, no. So, kinaskas ko na yan. And then, ganito yung kakalabasan niya. Hindi man ganun kagandahan, no, pero at least, oh. So, dalawa na, ibig sabihin dalawa na yung nasira na button niya. Pero gumagana pa rin, napakatibay kasi ng GoPro. So nasasayangan lang tayo na itapon kasi o ipamigay kasi nagagamit pa naman at quality talaga yung mga videos niya. So ito gumagana pa to, no. Ayan, oh. Kaya lang full memory to. SD full. So kung paano ko nire-repair to ng kagaya nito, ano yung kailangan? So tandaan nyo na lang, no. Ice pop, bumili kayo ng ice pop sa tindahan, 5 piso lang yon. Ice pop. Ito yung magiging pang-cover nyo, no. Kasi sobrang lambot nung ano niya, yung pinakalagayan, yung ice pop, no. Ito, yung plastic na yan. And then syempre, kailangan nyo rin ng pandikit. So may mga nabibili naman sa online na ganito, mura lang to. So syempre, ilagay na rin natin kung saan ko nabili, ilalagay natin sa yellow basket, no, puntahan nyo. And then ito, alam nyo ba yung mga panali sa mga supermarket, yung PP strap kung tawagin. Ayan, pinagpatong ko dalawa. So ayan, nilalagay lang yan dito. Teka, off muna natin. So sana makatulong to sa mga may GoPro, no, may mga problema sa GoPro. So syempre, ito kasi maganda to, kaya ito yung pinapabili ko sa inyo. Ayan, oh. Yung tip niya maliit lang. Tapos nito, lagyan natin to ng konti. Uy. Konting-konti lang. Ayaw, ayaw lumabas.
Wait lang. Bakit ayaw mo lumabas? Teka, parang ba? Tumigas na yata ah. Ayun, yun, yun, lumabas na oh. Sobrang nipis lang ng ano niyan. Ng, oh, yun. Gusto kong lagyan ng konti lang yung bilog. Ayun. Kasi ipapatong ko to. Ito, no. Kung kailangan nyo ng tweezer, gamitan nyo ng tweezer. Ayan, oh. Ayan, pinatak ko na. So, mangyayari niyan, dahil may pandikit nga yung, oh, may pandikit na konti dun sa bilog, eh, magiging steady na siya dun. And then, ayan, medyo sentro-sentro lang natin. Lagyan natin ng tagal. Yun. Paikot, lagyan na natin. Ito din, lagyan na natin to para okay. So ayan na yung itsura niya, no? Hindi ganong kagandahan, pero magpapasalamat kayo pagkatapos nito. Pero yung pag-repair, malaking bagay. Kasi nga, ayan oh. Pakiramdaman nyo na lang kung saan yung magaspang, kasi may magaspang na part yan eh. Tapos, lagay natin. Oh, yun. Pwede nyo ikot. Ano bang gandang pwesto. Basta yan, pwede na yan. Ay, makapal. Dito tayo. Yan, i-press-press nyo na lang.
Tapos patuyuin. Yan na yan. Hindi ganun kaganda, no? Pero okay na yan. Goods na yan. Hindi kaya tabasin natin ng bahagya to. Tabasin ko to. So yun lang yung principle niya, no? Oh. Ice pop. Pinakamaganda na yung ice pop kasi malambot siya. Oh, testingin natin, no, kung gagana. Oh, pindutin natin, oh. Oh, yan, oh. SD card full pero nagana siya. Oh, pakinggan nyo. Oh. Oh, di ba? Oh. Puno nga eh. So, yun lang. Ito matagal ko na to dinikit. Ito lang na naisipan ko lang kutkutin at i-demo. So, ang ganda, oh. Maganda. Hindi, ano na to? Magagamit na. So, ganitong silicone kasi ano to, adhesive, multi-purpose adhesive, no. Ayan, magic rubber. Rubber yung ano niya, yung pinaka pandikit. So ibig sabihin, hindi siya papasukin basta-basta ng tubig. Yun lang. So yung mga may sira na GoPro dyan, ayan, ganun lang yung gawin nyo. Diba? Nakakainis yung ano niya, yung rubber niya dito, minsan ang hirap pindutin eh. Nakakagigil ko. So mostly talaga yung mga GoPro natin, yan yung unang nasisira.